Okay, magandang araw mga kabajads, no? So kung mapapansin nyo, ayan, ah, nagkakalas pa ng tali, ah, may hila-hila pa dito sa ating shop, no? So ayan, ano kaya ang problema nun? So i-check natin yan mamaya, tatapusin muna natin itong ibang mga nakapila pa dito sa ating shop, no? So ayan mga kabajads, check natin kung ano ang problema nun at bakit hinila dito sa ating shop, no? So ayan mga kabajads, so tapusin muna natin yung ibang naon bago natin tingnan yung kanyang problema ng kanyang unit. So ayan mga kabajads, no? Medyo madami-dami tayong nakapila ngayon, no? Okay ito mga kabajads, no? So check natin kung anong naging problema nitong hatak-hatak kanina, no? Itong kulay pula, no? So ayan mga kabajads, walang oil indicator at M I L. So ang sabi ni customer, eh may G P S tracker tong unit na to, no? So ayan mga kabajads. Okay ito mga kabajads, no? So tinanong ko si customer kung may G P S yung kanyang unit, ah, sabi niya meron naman. So itong mga ganitong problema, kapag ka ganito ang problema ay dalawa lang yan, malamang sa malamang napatay ang G P S o connection, no? Pero ang sabi ni customer, ah, tumawag siya sa kanya sa opisina na kinuha niya, eh okay daw naman ang G P S at naka-active. So i-check natin ang mga connection kung mayroong mga connection. So ayan mga kabajads, no? Tinetest ko isa-isa yung mga possible na dapat nating i-check, no, dito sa fuse box. So okay naman. So, ito mga kabajads, no? So tinanong ko si customer kung active ang G P S, uh, tinawagan niya yung opisina na kinuha niya, eh active naman daw at hindi pinapatay. So i-check ko isa-isa yung mga possible na connection na pwede pagmulan na mawalan ng connection yung M I L at yung kanyang oil indicator. Pero malamang sa malamang, dalawa lang ang problema nito. Kapag ka okay ang mga connection dito sa ating unahan, ang possible nito eh patay ang G P S o may problema dun sa pinaka-tracker ng unit, no? So yun yung aalamin natin na isa-isahin muna natin i-test yung mga possible na dapat natin i-test dito, no? So ayan mga kabajads, napapansin ko na wala namang problema yung mga possible na dapat natin i-check. Ito, i-check ko yung mga uh, connection na papunta sa relay at papunta sa E C U, no? So ayan mga kabajads. Okay ito mga kabajads, no? Dahil walang problema dun sa unahan, ah, na-check na natin lahat fuse at yung mga connection dun sa unahan, so walang problema. Pupunta na tayo dito sa likod, no? So i-check na natin dito sa mga relay niya, no? So syempre unahin natin dito yung pinaka main relay para ma-check natin kung gumagana ba ang kanyang E C U, no? So ayan mga kabajads, itetest natin yan. So ang main relay eh, eh ito mga kabajads, no? Kulay brown na relay. So ito ang itetest natin kung meron bang uh, power na ibinibigay yung E C U, no? So ayan mga kabajads, ang itetest natin dito ay yung kulay pink na wire na galing dun sa unahan. Dalawa yun mga kabajads. Tapos yung out niya ay yung galing dun sa pinaka uh, E C U ay yung kulay brown wire na may kulay puti, no? Para magkaroon ng power itong mga relay natin dito na starter relay at saka yung sa fuel pump relay. So ayan mga kabajads, dahil walang supply yung galing sa E C U, so i-check natin dito sa loob ng E C U, no? So bubuksan na natin tong E C U para matest natin kung meron bang, uh, twelve volt supply na galing sa fuse box. Ang itetest natin dito sa, uh, sakit ng E C U niya ay yung brown wire na may guhit na itim. So yun yung kailangan nating hanapan ng supply kung meron ba, no? So ayan mga kabajads, itong brown wire na may guhit na puti, ito yung manggagaling dito sa lo, sa E C U, no? So kailangan magkaroon ng power yan. So hindi magkakaroon ng power yan kapag ka walang supply ang E C U na, uh, twelve volts galing doon sa ating fuse box, no? So ayan mga kabajads, i-check na natin dito sa ating E C U, no? Dito sa socket ng E C U. So ayan mga kabajads. Sa part na to mga kabajads, kailangan natin buksan itong box ng E C U dahil para matest natin yung twelve volt, yung twelve volt supply galing sa fuse box, no? Kailangan magkaroon ng twelve volt supply yan. So ayan mga kabajads, uh, kinausap ko muna si customer na para gawin natin to dahil medyo may G P S to, eh medyo alanganin tayo dito. Pero gagawin natin mga kabajads. So ayan mga kabajads, nabuksan ko na. Okay ito mga kabajads, so bubuksan na natin yung kanyang, uh, E C U box, no? So tatanggalin muna natin itong mga cable tie dito. Tapos tatanggalin natin yung E C U para matest natin yung pinaka-supply, twelve volt supply na galing doon sa unahan, doon sa fuse box, no? So ayan mga kabajads, so, tatanggalin muna natin itong pinaka head cover niya, no? So ayan, may lock yan, dalawa magkabila, tapos dalawa sa ibabaw. So para matanggal natin itong pinaka head cover ng ating, uh, box ng E C U, no? So tapos dito sa pagbubunot naman ng E C U, so dito hahanapin natin tong brown wire na may guhit na itim. So ayan mga kabajads, kailangan magkaroon to ng, uh, supply twelve volts, no, galing sa fuse box. So ayan yung ating itetest. Uh, bubuksan natin yung E C U, tatanggalin natin ang E C U, uh, para matest natin ang mga kabajads. So ayan ang gagawin natin uh, sa pagtutrouble, no, mga kabajads, dahil yung kanyang unit ay walang M I L at ayaw umandar. So ito yung hatak-hatak kanina, no. So ayan mga kabajads. So sa pagbubukas niyan, ah, dalawang lock yan magkabila, tapos iigitin nyo na. So ayan mga kabajads, no? Lalabas na yung E C U niyan. Hahatakin nyo na ang E C U. So ayan mga kabajads, ganyan lang pagtatanggal ng ating E C U, no? So medyo simple lang mga kabajads. So tapos tatandaan nyo yung pinaka-top niya, no? So may timing din yan kung paano ilagay. Okay ito mga kabajads, ah, natanggal na natin yung E C U. So tatata-, tatanggalin naman natin yung pinaka-guide ng mga pin, no? So hugutin natin yan para maalwa natin matest yung kanyang kailangan natin i-test, no, yung supply. So ayan mga kabajads, yung ating, ah, susolusyonan ngayong araw na to, no? So dalawa lang naman ang mga problema ng mga ganito. Kapag ka Hindi patay ang G P S o active sa kanila, eh, may problema sa tracker o kaya naman sa wirings, no? So yun ang dapat nating aalamin. So i-check muna natin. So step by step natin gagawin to para mapaandar natin yung unit, no? Dahil si customer, eh, sabi naman ni customer, eh, tumawag siya sa opisina, nung kinuha niya, eh, active daw naman ang kanyang G P, ang tracker, ang G P S. So ibig sabihin buhay ang G P S, no? So ang problema, eh, ayaw umandar ng unit. So ayan mga kabajads, natanggal na natin. So ito yung guide ng mga pin, no? So mamaya ibabalik din natin yan. So itetest na natin yung, ah, brown wire na may guhit na itim. So yan yung twelve volt supply galing sa fuse box. So kailangan magkaroon ng power yan, ah, para gumana ang E C U natin. So ayan mga kabajads. So bibilangin natin kung pangilan yan. So medyo bandang gitna yan mga kabajads. Ang pagkakaalam ko ay pang labing isang pin yan, no? So ayan mga kabajads, tinetest ko na. So walang lumalabas na supply. So ibig sabihin eh may problema sa connection. So pag hindi sa connection sa wire, eh yung tracker ng G P S ang problema dito. So ayan mga kabajads, walang supply siya, twelve volts. So kailangan magkaroon ng supply yan para gumana ang ating, ah, E C U, no? So ayan mga kabajads. Okay mga kabajads, no? So ang gagawin natin, dahil walang supply yung kanyang twelve volt supply galing sa fuse box papunta dito sa box ng E C U. So gagawin natin, babalatan na natin tong pinaka-harness niya, no? Para ma-check natin kung ano ba ang problema, kung wirings ba o yung tracker ang problema. So ayan mga kabajads, no? So bibilisan na natin para, ah, hindi masyadong humaba yung ating video. So ayan mga kabajads, tapos itetest natin yung supply kung meron ba, no? So ayan mga kabajads, no? Yung dapat natin gawin dyan. Okay, ito mga kabajads, no, nabalatan na natin. So itetest uli natin dito sa labas yung kanyang brown wire na supply twelve volts galing sa unahan, no? So dapat magkaroon to ng supply.
So test uli natin. Ayan. May supply siya galing sa unahan. So pagdating dito, test natin. Okay. Ayan mga kabajads. So walang supply. So ibig sabihin, ang ganitong problema nasa G P S, no? So ang sabi nila, buhay ang G P S, active ang G P S nila, pero walang connection. So ayan mga kabajads.
Dapat magkakaroon ng supply to kapag ka buhay ang G P S. So, ayan.
Okay ito mga kabajads, no? So okay, bago sumapit ng tracker, meron siyang supply, no? So ayan, uh, umiilaw siya yung brown wire, no? Pagdating dito sa palabas ng tracker niya, so walang supply. So ibig sabihin may problema yung pinaka-tracker, no? So ayan mga kabajads. So ang sabi nila ay, sabi ni customer, uh, tinawagan niya yung opisina, ay buhay daw naman ang G P S. So ang problema nito ay yung mismong tracker, no, mga kabajads. Okay ito mga kabajads, no? Bago natin galawin, siyempre uh, kailangan natin ng patunay na pwede nating gawin, no? So ayan, may conversation sila na buhay daw naman ang G P S pero dito sa unit eh patay ang tracker, no? So ayan, uh, humingi lang ako ng convo para mayroon tayong basihan bago natin gawin. So ayan mga kabajads, no? Okay ito mga kabajads, no? So na- na-repair na natin yung wire. So hindi ko na ipinakita uh, para din na naman sa privacy. So ibabalik na natin tong pinaka E C U, no? So tapos i-check natin kung magkakaroon na ng M I L yung kanyang uh, dashboard. So ayan mga kabajads, yung mga simpleng idea lang mga kabajads, no? Lalo na kapag ka ganito yung inyong unit na merong ganitong tracker, no? So ayan mga kabajads.
Weekly lang po doon, ang weekly lang yan, one seven sixty. Paano pa ako madudumi sa kanya? Pinatay mo sa main main
Okay, ayan mga kabajads, umaandar na yung unit ni customer at makakabiyahe na rin siya, no? So makakakuha na siya ng panghulog. So ayan mga kabajads, yung ating tutorial ngayong araw na to, no? So hindi ko na pinakita yung ibang pagre-repair para na rin sa uh, privacy ng unit, no? So ayan mga kabajads, uh, umaandar na siya. So naibalik na rin natin yung wiring. So ayan, uh, makakabiyahe na si customer. So ayan yung mga tutorial natin ngayong araw na to mga kabajads, no?